What's up, Tito Badang, no? Uh, may nag-comment uh, kasi sa akin sa YouTube na si Akata daw ay na-hospital. Uh, ako naman, sabi ko, sige, titignan ko. Eh, pagtingin ko nga dun sa Nico Nachor na, ano, na F B ni Akata, no? Uh, parang ano, parang nadawit na naman ako, no? At uh, ooperahan yata siya. Uh, sabi niya nga dito, no, nako, ikatutuwa ni Badang to. Hindi ako ganun. Kasi hindi naman ako nabubuhay sa pangungupal para maging hanap buhay. Kaya nga kita binlock eh. Ito kasi, nakita ko to dun sa mga iba pang Facebook ko. Pero yung mga ginagamit ko ngayon, nakablock na, no? Uh, matagal ko nang sinabi to sa'yo, no? Yung, yung pagiging, sige, mangupal ka na mangupal. Uh, bahala na si Lord sa'yo. Ganun kasi ako, hindi ako, nakakita mo ba akong gumaganti? Hindi ako mapaghigante. Hindi nga kita kinasuhan eh, kahit marami na akong ebidensya. Pero nanatili pa rin ako nga kalmado. At sabi ko, si Lord na bahala sa'yo. Ito naman, hindi ko ito ikakatuwa. Uh, inano ko lang to, ipapakita ko lang sa mga tao na dapat maging humble tayo lagi, di ba? Hindi tayo laging uh, mangungupal. Ako naman, kaya naman ako dumidepensa dahil ako naman yung kinakawawa ninyo, di ba? Wala naman akong ginagawang masama. No? Ito nga yung ano nga, no? Uh, post niya, dalawang oras nakakalipas. Konting oras na lang, ooperahan na ako. Pero uh, surprisingly, hindi ako kinakabahan. Kalmado lang. Payapa, parang may warm hug sa puso ko na nagsasabing, don't worry, I'm with you. Love God. Yun, nakakatuwa naman yun na nakakakilala ka na kay God. Kasi si God naman talaga ang uh, magpapatino sa'yo. At uh, bibigyan ka talaga niya ng dahilan para matawagin mo siya. So ito na yung paraan para magbago ka na. Diba? Ako naman, wala naman akong binablog dito na nangungupal ako ng kapwa ko rapper. Actually, kayo nga yung kumakawawa sa akin at ginagawa niyo akong hanap buhay. Hindi ko to kinakatuwa. Binabalita ko lang kasi pinost mo. So pinost mo, may intention ka na makita ng mga tao. So papalawakin pa natin, di ba? Alam ko nga, uh, kasama ko si siya sa bawat uh, segundo. Mula check in sa ospital hanggang sa paggising ko uh, mamaya. Uh, this is uh, this isn't just a medical uh, procedure. It's a spiritual reset, a change to pause, reflect, and uh, remind myself na, uy, alagaan mo naman yung katawan mo na yan. Mahalaga yan. Uh, kasi kahit medyo kalawangin na, siya pa rin ang uh, spaceship ko dito sa Earth, no? Habang uh, naghihintay ako dito sa O R, sa operating room, no? Feeling ko parang uh, nasa boarding gate na ako ng, yan, basahin pa natin. <clears throat> Bu- teka lang, teka lang. Board, yan. Habang naghihintay ako sa yan, feeling ko nasa boarding gate na ako ng Heaven Airlines, no? Waiting for my short astral trip habang uh, habang naka-general anesthesia, no? Saglit lang to, babalik din ako. Uh, renew and uh, restore by God grace, no? Uh, super grateful ako sa asawa ko at sa anak namin na nandito sa tabi ko. You have uh, at care nila sa sobrang lakas ng impact, mas matindi pa sa uh, anesthesia. Uh, wala naman talagang ibang makakatulong sa iyo, Akata, kundi pamilya mo, asawa at mga anak mo. So matagal na kitang tinuturuan na maging humble. Uh, wag mo ako masyadong uh, pagtawanan, wag mo ako masyadong kupalin kasi nga, sabi nga, di ba, lagi kong sinasabi sa post ko, ang tao nagmamataas ay siyang ibababa at ang tao nagpapakumbaba ay siyang itataas. So ikaw to nga, kasi masyado mo na akong ginamit, masyado mo akong ipinahiya sa lahat ng bagay na tapos na sa mga issue. Ginagawa mo pa rin akong content. Pero okay lang naman sa akin yon. Basta, basta pag gumawa ka, hindi naman ako gaganti talaga sa'yo, no? Si Lord lang talaga. Papasa Diyos lang talaga kita. Manini, maniwala ka sa akin, yung mga matindi ang dila ko, di ba? Sinabi ko na yan sa'yo. Mag, mag-ingat ka sa kalusugan mo kasi doon ka babalikan. Kaya ako, maniwala kayo. Sabi niya, hindi ko naman masasabi lahat ng gusto ko right now, pero sa puso ko, thank you, I love you. At sobrang blessed ko na kayo. Kasama ko kayo, no? To everyone praying for me, salamat, hindi uh, nasasayang yung dasal ninyo. I feel it. I feel him. I feel love, no? Sige, magpapahinga muna <clears throat> ako saglit. Kita kits, kabilang side uh, ng operasyon at pagbabalik ko, mas uh, malakas, mas grateful at mas ready alagaan, ano to, alagaan ang uh, vessel, no? <clears throat> Dapat kasi lagi kang ano, di ba? Yun ang sinasabi ko kasi dapat maging ano tayo, maging mabuti tayo. Di ba? All glory to God. Yan. Kasi minsan, <clears throat> ang mapapayo ko lang, no? Lahat kasi tayo ay uh, magkakasakit, lahat tayo mamamatay. Lagi ko sinasabi yan eh. Wala akong, uh, wala akong masamang tinapay sa mga bagay na nangyayari sa kapwa ko. Hindi ko kinakatuwa yan, men. Bagkus, ipapaunawa ko sa'yo na maging humble ka kasi darating yan sa'yo eh. Darating din sa akin yan eh. Lahat naman tayo magkakaganyan. Pero doon doon ko doon ko doon ko masasabi sa'yo na sa edad mong yan, pag uh, pag nagka-problema ka, pagka tinamaan ka ng uh, tinatawag na dilubyo, eh mas masakit yun. Okay lang sa mga matatanda kasi syempre matanda na, mahina na mga katawan. Pero pag bata ka pa, nagkakasakit ka na eh, iba yan.
Uh, pwede natin sabihin uh, may haplos ng uh, kalabit ng Diyos, kalabit ng karma na maging maayos ka o kalabit ng ano, di ba? Hindi ko kinakatuwa to, hindi naman ako katulad mo eh, no, na kinakatuwa ang lahat ng uh, uh, kap, kapa, ano, kahihiyan ng iba. Ito, uh, kaya ko lang naman binlog to para makita ng mga tao din, no, na, na doon sa channel ko na na, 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 na nag-comment din sa akin doon. So ginawa ko lang to para naman makita nila na, di ba, na hindi lahat tayo ay uh, exempted dito sa mundo, no? Hindi lahat ng tao ay uh, may kanya-kanyang uh, special sa bawat buhay. Lahat tayo pwedeng uh, mamatay kahit anong oras, kahit mismo ngayon, ora mismo, no? Pero ang sinasabi ko lang, maging mabuti, maging humble dahil uh, hindi natin hawak ang ating bawat minuto. Kaya sa nangyari na yun sa'yo, pagdarasal din kita na gumaling ka agad para sa pamilya mo. Alam ko naman mahirap yung pinagdadaanan mo. Sinas- pinaplastic mo na yung sarili mo na kunyari malakas ka, pero yung feelings mo, alam ko, durog ka din ngayon. Kaya Akata, mag-ingat ka. Mabait si Lord. Pakabait ka lang. Alright.